Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back sa aking channel. At ngayon po, ang ating vlog ay isa na namang may kaugnayan sa... Teka, bakit lumalabo ang camera ko? May kaugnayan sa ating construction at nandito po tayo sa roof deck ng Antonio J.
Ayaw, sir.
Villegas Vocational High School at ang GATER dito ay ginagawa ngayon. Eto, i-share ko sa inyo yung diskarteng Pinoy sa paggawa ng ito, EMBUDO lang muna, papakita natin kung paano gawin itong ating master, ano ba ang tawag sa gumagawa niya? <laughs> Ayan po, so, oh, latero ba?
Latero to, sir, eh.
<laughs> Gawa, okay. So, papakita ko sa inyo yung step by step kung paano gawin itong ginagawa niya, EMBUDO to eh. At ito, ginagawa to para dun sa mga downspout. Ay, para pag yung daanan ng tubig pababa. So, ito, papakita ko sa inyo yung step by step kung paano gawin. Diskarteng Pinoy ito. Kaya panoorin nyo para kung kayo ay gagawa ng bahay nyo, pwede nyo na, mayroon na kayong idea, di ba? Para gawin yung etong EMBUDO. Kaya kung mapapansin nyo, ang kanya unang ginawa, kinat niya yung mga yero. Plain sheet yan, ano? Yan. Kinat yung yero, yung plain sheet, and then, nakita natin, binibend niya yung dulo, oh. So, magkabilang dulo yung binibend.
Tumatawag pala si engineer. Wala sa aking cellphone, nasa iyo eh.
Doon sa kwarto niya.
<laughs> Sir, pwede pa magpasok?
Ito na yung pangalawang, pangilang step, pangatlo na. O, tapos ikat, tinupi yung dulo. Ngayon, ito po, binibilog na. Pasakita nyo, inilak na. Yun ang purpose nung tinupi yung dalawang dulo. Yun yung gagawing lock.
May sunog na.
Yun po, nilak na oh. Pagkatapos, ayan. Ayan, bilog na bilog, di ba? Oh. Eto na, natapos na nga bilugin lahat itong mga gagawing ano, EMBUDO.
Ano yan, sir? May sarili ka na rin bahay rito, sir?
Oh, 11 years old.
Hmm.
Eh, 53 na ako ngayon.
Hmm.
Yan ang pakinabang sa mga magulang.
Sumikat tayo niyan, sir.
Paano gumawa ng EMBUDO? Ayan. Ay na naman po ang isa na namang idea na sana ay makatulong sa inyo pag nasira ang inyong mga EMBUDO ng inyong mga downspout, meron na kayong idea. So sana pinanood nyo mula simula hanggang matapos. Ayun po. So maraming maraming salamat po at huwag niyong kalimutan naman na mag-subscribe sa aking YouTube channel. At huwag niyo rin kalimutan na i-click yung notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video. At isang pakiusap, sana i-like nyo rin ang ating video. Thank you very much. Mabuhay kayong lahat. Stay safe. God bless you all. Bye!